I have been uh, expecting this uh, complaint and now we are in the proper forum to prove the baselessness uh, of his uh, allegations. I now have the opportunity uh, to answer him point by point before the ombudsman and not on media anymore. I will uh, cooperate with the investigation and abide by its legal uh, processes. The truth will be revealed and believe that justice and fairness shall prevail. I hope that the ombudsman will be uh, fair. Ulitin ko lang po, I am one with the Filipinos I am one with the Filipinos in this crusade against corruption. Kasama niyo po ako, labanan po natin ang korupsyon ikulong po ang mga kurakot at mga magnanakaw, ikulong na ang mga buhaya kasuhan, at ikulong na ang mga buhaya at mga mastermind. Uh, Wag pong ilihis yung uh, issue dito. Uh, tumbukin po yung dapat uh, tumbukin. Eh, napapansin ko parang uh, naiba na po ang narrative. Parang meron ng uh, uh, script, no? na sinusunod o playbook uh, as a Filipino I am urging the ICI the Ombudsman and the DPWH to seek the truth tumbukin lang po yung katotohanan maniwala kayo o sa hindi pag nagkamali kayo dyan mas gugulo po ang bayan magulo na po ngayon mas gugulo po ang bayan Magagalit po ang tao niyan. Magulo talaga ito. Pakiusap ko lang po muli. Tumbukin lang po yung katotohanan. Seek the truth. Not the script. If there's any. Ito ay isang diversionary, isa po itong diversionary tactic para ilihis ang uh, atensyon ng taong bayan sa tunay na mga issue. Klaro naman eh. Kahapon nga lang, nabanggit ni former Governor Chavit Singson another diversionary tactic. Ang talamak po ngayon na korupsyon, talamak ang korupsyon ngayon sa kasalukuyang gobyerno. At ang dapat talagang panagutin, ang totoong issue, ano bang totoong issue ngayon? Di ba ang flood control scandal? Mga ghost projects, mga anomalous projects, mga substandard projects. 'Yun naman po ang issue ngayon eh. Huwag tayong lumihis sa katotohanan.